Malaki ba? Yung alin? Malaki ba ang kita ng captain sa HiFami App? Naku, sa HiFami App, malaki ba? Malaki nga ba ang kita o malaki ang gastos? Dapat yun ang tanong nyo eh. Malaki ba ang gagastusin kapag nagiging captain ka sa HiFami App? Yun dapat. Kasi big yes. Malaki ang gagastusin mo. Pakita ko pa sa inyo yung mga <laughs> recharge ko. <laughs> Sobra. Honestly, walang masyadong kita ang mga captain. Lalo na ngayon guys na tinaasan yung weekly task. Mostly sa amin ng mga captain, bilang lang ang nakaklaim ng weekly task na free coins na yun, yung 1,000 plus na free coins. Bilang lang ang nakaklaim sa amin nun. So, mostly kami mga captain is tabon, recharge. Nagre-recharge pa kami para pamigay ayuda sa mga active members. So, siguro kapag napagod na kami mag-recharge, no, napagod na kami magsayang ng pera, aabot din yung time na susuko na din kami, no? Kasi mabubuslot na yung bulsa namin <laughs> kaka-recharge. In short, si HiFami lang po talaga yung kumita, yung mga captain hindi. Kasi hindi naman ganun kaganda ang bigayan din sa diamonds. Sa trade guys, hindi naman, as in, hindi ganun kaganda yung bigayan. Kanina, naghagis ako ng family frame. Yung halaga ng family frame is 50. So, kadalasan, ang nakukuha nila sa family frame ay nasa 35 diamond, tapos 15 or 20 coins. Ang nakuha nila kanina, naghagis ako, 9 diamonds, 8 coins. So, saan napunta yung iba? 'Diba? Parang papangit ng papangit ngayon yung app. Hindi ko alam sa iba kung nagagandahan pa sila, pero para sa akin, napapangitan na talaga ako sa app. Pero syempre, hindi naman ako mag-leave sa app kasi nga may mga active members pa naman ako. Siguro kapag umabot yung time na napapagod na din sila, yan na din siguro yung time na bibitaw <laughs> na din ako. Kasi nga, ayoko naman bumitaw kasi andyan pa sila, di ba? Kawawa din naman. So, lalo na yung may mga old star. So, ganun din yung ibang captain na may mga old star. Yan na lang din yung pinanghawakan nila, yung mga active old star nila. Kasi nakakaawa din naman kung yung captain ay hindi na magiging active, no? So, yun lang. Ang sagot po sa katanungan nyo ay hindi. Big no po talaga. Siguro mas malaki yung magagastos mo kaysa kikitain mo. So, kung ikaw may balak ka mag-captain, pag-isipan niyo po muna kung kaya niyo ba yung time, kaya niyo ba maging active, kaya niyo bang i-sacrifice yung savings niyo just in case na kailangan niyo mag-recharge.
Kaya nyo ba? Pasensya niya kasi natawa talaga ako kasi kahit sarili ko, buwang talaga nagre-recharge ako, promise. Nag-offline recharge pa nga ako eh, yung sa 12K coins. Magkano yun? 1,000 pesos yon. So, yung recharge nyo na 800 pesos, may free fragments pa yon. Eh, yung offline, wala kang free na fragments doon. So, yun. Baliw, baliw ako. So, I don't suggest na gagawin nyo din yun. <laughs> Lalo na sa walang extra at ang habol ay kumita. Pag-isipan nyo po muna talaga. So, yung sa mga nagtatanong, yung hindi pa official ang family kung magkano yung gagastusin para magiging official. Nakalimutan ko, 5,600 yata or 800 yung marirecharge nyo. Basta i-count nyo lang 7 times 800. Yan. 5, 6. Kasi nga sa 800 recharge nyo ay may 10K coins. So, 10K coins times nyo sa 7 para maging 70K. Yun ang magagastos nyo. So, hindi na po kailangan ng liveliness. Basta nakatanggap na kayo ng 70K coins. Pwede na. So, yan lang po ang maibabahagi ko kung malaki ba ang kitaan ng captain dito sa HiFami app o hindi. So, sa mga ayaw maniwala, gusto niyo pong subukan, go ahead. <laughs> Free naman po eh. Okay, basta ako sinabi ko na sa inyo, hindi maganda ang kitaan sa HiFami app kasi nga random na yung nare-receive natin sa mga trades natin. Maliban na lang sa Crystal, BFF Crystal or CP Crystal, yun medyo okay yun. Medyo hindi siya affected. Pero the rest is sobrang random. Yan lang po.
You'll see us for our next video. Thank you for watching. Goodbye.
Bye! God bless!